Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh!
Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan. Mga Paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary, no? Bagong tapos tayo. <laughs> Init kasi, no? So, kaya mga Paps, ipapakita natin sa inyo yung mga pamalakasan na meron tayo mga Paps ngayon dito sa ating aviary. No, alam ko, sisikat to ngayon 2025, late 2025 hanggang 26 at sa kalaunang taon pa. Sa mga hindi alam kung paano mag-avail ang ating mga pamalakasang ibon, tinututukan natin ng camera yung mga ibon cages, tapos i-screenshot nyo lang yun, padala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary na nakikita nyo sa screen, or better, na i-text o tawagan nyo ko 0953-136-4462 mga paps. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na, pwede rin makipag-swap, no? Sabi ko, cellphone, gadgets, laptop, sapatos, damit, at kung ano pa mga memorabilia, collection items sa mga paps. Iba, pwede mga paps, no? At i-offer nyo na sa akin, huwag kayo mahiya mag-offer. Yala, let's go!
Yan mga paps, pina-DNA na natin, no? Para sure na ang gender at isasalang nyo na lang ang mga mapipili nyong ibon mga paps. Yan, shoutout muli kay Sir Mervin Ovino, no? Si Paps Daryl kasi ay nasa Dubai na. No, so at least, no, may back to basic na naman tayo, DNA, no, sure na ang gender, cock and hen. Alright, ayan, no, tinatapos sa Servino. No, so kung nagugustuhan nyo to, yan mga paps, so kung nasasarapan kayo sa kulay, <laughs> nagugustuhan nyo, screenshot nyo lang, i-text, i-message, tawagan nyo ako mga paps ha. Ito, yung green, oh. Nako, may opaline, may non-opa, no, may violet. Grabe, pagka-sable ng kulay, sarap sa mata. No, at ang maganda niyan, pina-DNA na natin. Siyempre, waiting na lang tayo sa DNA result mga paps. Pero mabilis lang daw, mga nasa 2 to 3 days lang may resulta na. Kaya naman, unahan nyo na, pwede na kayo magpa-reserve, no? I-text, tawagan nyo ako 0953-136-4462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yung violet na yan, ako, para blue project yan mga paps, blue series. Kaya unahan nyo na. No, so ito, oh, may green, No? At blue violet tayo mga paps. Yung blue series na yan, nako, mabilis lang yan maubos. Kaya kunin nyo na kaagad yan. Meron din tayong OPA, meron din tayong non-OPA. Kaya naman, nako, kunin nyo na, screenshot nyo na. Ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na i-text, tawagan nyo ako sa 0953-136-4462 mga paps, no? So, eto matured na to ah. Nasa 5 to 6 months ang pinakabata. Pinakamagulang, nako, nasa year na mga paps, no? Kaya naman dalian nyo na. Eto, yellow face. Meron tayong Opa yellow face at merong non-Opa yellow face mga paps, no? May dugong Dun Fallow at Aqua, no? Sa nakikita nyo dyan sa screen mga paps, no? Nako, ang gaganda ng kulay, no? Pastel and solid color. Etong kulay na to, ang daming naghahanap nito mga paps. Lalo na yung pastel, no? At kung ikaw ay Ino lover, Dun Fallow, Aqua, kunin nyo na to mga paps, no? Kaya naman, i-text, tawagan nyo ako 0953-136-4462 mga paps. Ito, ilipat natin sa ibang cage. Ito, nakaseparate na. Yan, Opa, yellow face, possible split, Dun Fallow. No, sobrang kinis ng ulo, ng katawan, ng buntot. Walang kabahid-bahid mga paps. Sino nyo? Oh, may bahid ba kayo nakikita sa mukha? Na itim? Wala. Lahat yan, export quality. No? Tingnan nyo yung gestures. Maliksi. Yan, pag bibili kayo ng ibon mga paps, i-consider nyo yan. Dapat maliksi para malakas. <laughs> Ayan, yellow face, possible split Dun Fallow, possible split aqua. Naman ito mga paps. No? So ayan, maliliksi ano. O, ibig sabihin, senyales na malakas yung ibon na bibili natin. No, i-consider nyo dapat yan mga paps, hindi para naka-stock up <laughs> lang sa cage. Pag bibili kayo sa akin o sa iba, mag-request kayo mga paps, no? Oy, lagay mo sa cage doon. O ayan, para makikita nyo naman na malikot yan, maliksi. <laughs> No, so kung gusto nyo to, i-text, tawagan nyo ako 0953-136-4462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ganun lang kasimple mga paps. Alright, no? So ito, recap tayo sa mga i-out natin na pangmalakasan. No, yellow face, OPA, non-OPA, may kargang Dun Fallow, Aqua. Tapos sa baba naman, No? I, Opaline, post yellow face, post dun fallow, post pale fallow, post dilute. Yan. So, ito yung sample na sineparate natin. Cage number 1 mga paps. Alright, no? So, screenshot nyo na lang. Yung nilagyan ko na ng cage number 1. Ayan, sa taas. Nakikita nyo yung hashtag cage number 1. Yan. Para screenshot nyo na lang. No, hindi tayo magkakalituhan mga paps. Tapos, isisend nyo sa akin. Alright, no? So, ang ID nito ay Pale Fallow Post Red Factor. No, cage number 2, Project Opa Yellow Face, Dun Fallow Aqua. No? Opa Yellow Face, Post Dun Fallow, tapos yung isa Yellow Face, Post Dun Fallow Aqua. Yan. Maliliksi oh. <laughs> Cage number 3. Alright, yan. Back to back, Project Opa Yellow Face, Dun Fallow, isang Ewing at isang solid. At i-text tawagan nyo ako 09531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Gaganda, no? Makikinis. Ito, matured na talaga to. Isasalang na lang. No? At naka-DNA na yan mga paps, ha? No? <laughs> So, isasalang nyo na lang. Hindi kayo mababahala kung lalaki o babae. Ito, cage number 4. Back-to-back Project Opa Red Factor Pale Fallow. Kinis. Ang pula pa ng hood, no? Ito yung mga Red Factor na hindi nagtuloy. <laughs> No, cage number 4 to mga paps, ha? Project Opa Red Factor Pale Fallow to. Isang Ewing at isang solid green. Cage number 4. Ulit-ulitin natin yan para hindi kayo mawala. No, cage number 5, Project Red Factor Ino. Siyempre lahat yan may visual na siblings. Yan mga paps, oh. So katukin natin. Palabasin natin. Ayan, lumabas na. No, par blue. Tsaka green. Yan mga paps, oh. Ang project natin dito, par blue RFPF. 09531364462. I-text tawagan mo ko dyan at i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so yan, matured na yan mga paps. Ready to breed na. Kaya naka-separate na yan actually. No, wala na sa flight cage talaga. No, cage number 6, same lang. Project RFPF din na parblo pa. Yan, olive color, olive green, tsaka isang parblo na cobalt.
Yung iba, torque. No, hindi naman nagkakalayo yung kulay niyan. <laughs> Cage number 6. Yan. I-text, tawagan nyo ko 09531364462. Cage number 7. Project YF Dun Fallow. At may OPA pa. No, kung bakit ko inuhuli yung OPA dito kasi nga non-visual OPA sila, pero actually may dugong OPA talaga yan. No, kaya pinuhuli ko yung OPA. Malay nyo magbuga ng OPA sa inyo mga paps, no? Ito mga budget meal to mga paps, sobrang budget meal to. No, isang pied at isang solid color na green din. Back to back green mga paps ha. Pastel pied yung isa. No, so ito naman cage number 8, Project Yellowface Dun Fallow, Opa din. Back to back green naman. No, so matured na rin to. Obviously mga paps, kaya nga may nest box na. No, 09531364462. Message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps. Ah, grabe. Ito nakasalang na to. Baka nga may itlog na rin to mga paps eh. No, so wag natin silipin, masasayang yung itlog. <laughs> Baka basagin, no, mabulabog sila. No, so ito sa mga green lover dyan. Nako, kunin nyo na to. No, at nakasalang na. Wow, ang ganda, no? Ayan, maliliksi mga paps, oh. Nakasabit. Oh, nalipad-lipad. Senyales na malakas yung ibon na bibili natin. Hindi yung parang nakatunganga lang. Sayang mga paps. No, so ulitin ko, pwede rin ang umutang ha, kung ikaw ay repeat buyer na, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Ito ay cage number 8 mga paps ha. I-text, tawagan nyo ako 09531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Nakikita nyo yan sa screen. Yan mga paps. Cage number 8. Alright, ito naman, cage number 9, Project Yellowface Dun Fallow Opa. Yan. Ito, yung sinasabi ko, nag-nesting materials, grabe na. Baka may itlog na yun sa loob. <laughs> Ayaw lang tinatago lang, ayaw lang ipakita. <laughs> Yan oh. Isang Ewing at isang solid. Non-OPA to mga paps ha. Pero syempre may dugong OPA yan. Declare lang natin sa inyo na non-OPA. Obviously non-OPA naman kasi talaga yan. <laughs> Pero may dugong OPA yan mga paps. No? Ito baka may itlog na rin to, kaya kunin nyo na to. Cage number 9, Project Yellowface Dun Fallow.
At may Opa pang dugo. Ganda, no? Matured na to. Cage number 10, Project Opa Yellow Face Dun Fallow, Dilute o Ino o PF o Parblue. PF is Pale Fallow. No? Yan ang dugo nila. So, pili na lang kayo. For example, doon gusto ko ng Opa Yellow Face Dun Fallow, Dilute Project, o Opa Yellow Face Ino, Dilute Project, o Opa Yellow Face PF, Dilute Project. Ayan. Sabihin nyo lang sa akin kung anong gusto nyo. Or better na, yan, i-screenshot nyo yan, tapos bilugan nyo, i-forward nyo lang sa akin, message nyo ako. Ganun lang kasimple. Tapos hanapin natin yung ID nila through their leg band. Yan, may leg band naman yan, may record tayo mga paps. No? Meron tayong blue, violet, olive green, pastel. Eto, pasilip muna natin to. <laughs> Pangmalakasan natin to. Grabe to, malupit to. No, Opa, Dom Jade, ah. No? Tapos Aqua B2, Homo, Dilute, Visual. Ito yung pangmalakasan natin ngayong late 2025 to 2026, no? Bago lang tayo nagkaroon nito, first time lang actually. No, pag naparami natin to, makakascore kayo sa akin. Sa mga hindi nakakaalam ng background ng Dom Jade, panoorin niyo yung mga previous vlog natin. Bago lang, basta yung sinundan lang nito o yung pangalawang sinundan nito. Pinaliwanag natin kung ano nga ba yung Dom Jade, saan nanggaling, characteristics, bakit mas makakatipid tayo sa Dom Jade mga paps. No? Panoorin nyo yung mga paps para may background din kayo. Hindi lang kayo basta-basta <laughs> mag-aalaga. Ito yung sample ng Dom Jade. Sa retina may pula o yung gitna ng mata. Ayan, pula oh. Oh. Diba? Tapos, ang paa sa lalaki, reddish. Sa babae, grayish. No, dominant ang Dom Jade mga paps. Ibig sabihin kahit isa lang, ibangga mo sa ng Dom Jade, mataas ang tsansa na magbubuga din ng Dom Jade. No, kaya naman, kung gusto niyo ng ganito, magpa-reserve na kayo sa akin <laughs> mga paps.
Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood nyo, mga Paps, dito sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka sa hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan, click mo na notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. Muli, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.